Hi guys! Kamusta? Happy Friday! So, since lunch break natin guys, nagkaroon ako ng time para magpasalamat sa inyong lahat. Thank you so much sa aking three thousand two hundred followers. Ayan. Thank you, thank you. And of course, sa ating mga tala senders. And of course, sa ating mga followers na nagsishare ng aking mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo guys. So, wag po tayong panghinaan ng loob. Kung bumaba man yung mga views natin, and then kung namumula man yung mga dashboard natin, tuloy lang po tayo sa ating nasimulan. Isipin natin guys, hindi hindi agad maaabot ang ating pangarap. Kailangan natin pagsikapan, syempre, number one yun. Kailangan nating magtiis, magsikap para maabot natin yun guys, yung mga narating doon. Kaya huwag tayong uh, susuko, laban lang tayo. So maraming salamat. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye!